So ayan, welcome back na naman sa channel natin mga boss. Dito na naman tayo nagbabalik. Musta po kayong lahat dyan? Meron tayo dito ngayon na tanggap na Haier LED TV, Smart LED TV. So ito yung problema niya. Nagpalit tayo ng panel. Kaso naging gumana naman yung panel natin pero solarized siya. Model number nga pala niya ay ayan, Haier. Model number LE32K5000. So ayan, titingnan natin kung anong solusyon ang pwede natin gawin para mapatino. So ayan, susukatan natin ngayon yung ano, pin number 9 LVDS select. Titingnan natin kung may supply, tatanggalan natin ng supply. Ngayon, kung walang supply, lalagyan naman natin ng supply. Titingnan natin kung mapapatino natin. So ayan, saksak natin. Ayun, no, bago pa yung ano, may plastic pa oh. Hindi pa natatanggal. Power on. Ayan oh, solarized siya oh. So, check natin yung LVDS select niya. Ayan, gagamitan natin siya ng multimeter para masukatan natin yung LVDS select niya. So, set natin siya sa DC reading. Para ayos natin. Ayan. Tapos, yung body ground, yung ano natin, yung negative probe sa body ground na lang. Konektado naman yun. Yan. Ang LVDS select niya is pin number 9. Magmula sa supply. Ayan ito. Dito. Kasi ito ground to. So, ito yung umpisa ng ground to. Kasi wala tayong masusukat dito. Ground yan. Oh. Ayan oh. Wala. Wala. So, ito yung 12 volts. Ayan o, 12 volts. So, dito tayo mag-uumpisa ng bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ito. So, dito siya sa test point na to.
Tingnan natin. So ayan, wala. 0 volts. So kagaya ng sinabi ko kanina, kung may supply siya, ito pala yun yung kulay orange. Ayan o. Ayan, nag-iisang kulay. Kulay orange. Yan yung LVDS select niya. Pang 9 pins. Ito siya oh. Ayan. Gaya ng sinabi ko kanina, kung may supply siya, tatanggalan natin. Kung walang supply, susuplayan natin. So ngayon, ang nangyari, wala siyang supply. Ayan o, wala. Yung kulay orange na yan, walang supply. Ayan. So, lalagyan natin ng supply. Hanap na lang tayo ng mababang supply dito sa mga bakanting ano niya, bakanting butas ng LVDS cable niya, nang hindi lalagpas sa 3 volts. At yun na lang ang gagamitin natin at lilipat natin yung LVDS select pin niya. 1, wala bang mas mataas konti? 1.1. Ito, wala rin. So, ito lang ang malapit na meron. Ayan o. 1.1. Ito na lang gagamitin natin. Dito natin ilalagay. Try natin kung mapapatino natin. So, try muna natin. Switch off muna. Ayan. So, dito tayo maglalagay yung butas na yan. Ililipat natin to, yung kulay orange na to, dito. Para masuplayan natin siya. Kasi walang lumalabas na supply dito eh. Naka-ground yata ito eh. Tanggalin natin yan, kulay orange. At ayaw matanggal. Yan. Tapos, lilipat natin siya dito. Para magkaroon siya ng supply na 1.1 or 1.2. Ayan. So, balik natin. Ayan. Tingnan natin kung may supply ngayon. Kung hindi siya nagda-drop. So, tutukan natin dito. Abangan na natin siya rito. Saksak muna natin. Yan. Saksak natin. Yan. Tapos, ito yung kanina. Power on. Ayan, nagkaroon siya ng 2.2.
1. Kanina 2.2, ngayon 1. 1 volt. So, titingnan natin kung nagtumino siya. Ayan. Tingnan natin. The moment of truth. Ayan. Mukhang tumino. Browser initialize. Initializing. Tayin lang natin. Ayan o. Parang okay na siya. Lagyan natin siya ng signal. Ano ba? Dali pa. Oh. Yun. Okay na. Ayan na, tumino na siya. Oh. Ayan o, nawala na yung ano niya. Tumino na. Hindi na siya solarize. So ayan. Hanggang dito na lamang po at sana ay kahit papano makatulong sa inyo ang video na to. Lalong-lalo na sa mga newbie at sa mga wala pang idea about sa trouble na ganito. So, kung hindi ka pa subscriber sa channel na to, subscribe na po at pakihit mo na rin ng notification bell para lagi kayong updated pag may bago tayong upload video. Paki-like and share na rin po. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa lahat.